Oh, isa-isa lang.
Oh! Eh, oh!
Oh, isa-isa lang.
Isa-isa lang!
Isa-isa lang.
Aba, tatlo!
Aba, oh, isa-isa lang.
Wow, grabe! Oh.
Oh, isa-isa lang.
Grabe, tatlo!
Oh, isa.
<laughs> Tutok ulit natin, tutok ito. Oy, oy, kita ko na! Nasa ilalim! Nasa ilalim, burara! <laughs> Woo! Iyong iniwan Cecilia, asan ka?
Ang na
Cecilia. Ah! Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up at magandang hapon. At yan, at si Parang Michael at magkakape, init na init. <laughs> Bah, init na init, nakakape.
Bagong ligo.
Bago ligo, bakit? Sabi ko eh, Buddy Tubal, yan, nandun si Buddy Tubal. Yan, at medyo may alog pa rin. Ang mga pinagpala. Robert at saka si Maris Tubilig, nandun sila. May mga nagpapahay ng iba dito. Oh. Grabe ang init, kaya naligo sila Kuya Michael.
May patay.
Ha?
May patay. Ang pasensya mga pustiso ng ngipin.
<laughs> Isa, wala pa signal.
Yun na.
Shout out yan at kina Maria Velasco. Sa Kasangga Foundation, sa Team USA. Siyempre, sa mga silent viewers, thank you so much sa suporta. Lagi kayo mag-ingat sa mga OFW. Saludo ako kay Parin Joel Secondes, kay Yeah! Yeah!
Tatanggal na ba ang tao?
Ate Julia, kay Kuya Dayo. Yan, tayo ay dadrive muna. Ano pa si Matepo? Busy ngayon, busy, busy. Yan, at lipat tayo ng location, no? Yan, nandito kami dalawa ni Paul George. Magtataw-taw muna ta habang ang mga tropa, andun sila nagkapain. Yan, busy ang ating idol naman ang sa location sa GPS. Oh. Alright. Andito na tayo sa saktong location. Natin, hulog natin yung sao. Try natin ha, magtataw-taw na si Tubilig at ang ibang mga tropa. Alright.
Na sila mga naliligo. Si Buddy Tubal, si Kabugoy. Kasi nga mainit. Mamaya maliligo rin tayo. May dala naman tayo tubig tabang. So, yun na, hatbat lang tayo. Kailangan natin magtipid sa tubig. Kahaw! Alright! Sila sila!
Hey!
Oh.
Wala po!
Kagulo, nagkagulo na. Nagkagulo na.
Yan, diyan sa kanan lahat.
Abo!
Sinisay! Binulabog!
Si Lisid. Apa, si Celia.
Malaki!
Eh.
Cecilia!
Asan ka? <laughs> Ate Celia. <laughs>
Nabuhayan.
Nahigit na naman si Tugilig. Malupit talaga si Tugilig. Oo. Aba. Nakasword. Kulapito, kulapito. 6 na kilo yan. 6 na kilo yan. 6 na kilo.
Ay, pahigit.
Yun. Aba.
Maliit daw yun. May kalahating kilo na. Kita video.
Ate Celia. Oh. Hindi makakiyat eh, oh. Aba ba? Ayan, si Raymar naman. Bumawi naman si Raymar.
Kung Cecilia, nasaan ka?
Yeah! Saan ka?
At ako ay malaki at ito ang Cecilia, nasaan ka?
Ate Sue! <laughs> Ay, bato! To Celia! Asan ka?
At ako ay iyong iniwan.
Ako ay inyong iniwan.
Ang Cecilia, nasaan ka?
<laughs> Cecilia, asan ka?
At ako ay iyong iniwan.
Ate Sue ay ang iniwan.
At
Cecilia, asan ka?
ang sarap mo.
Aba, nadali ng taga San Diego, ang taga Balay Tigay.
Ang ina.
Ganda, yaya kahit ang kawin lang, basta lawit nila.
Oh.
Yayain mo sa susunod dito.
<laughs>
Nakahuli na eh.
Huwag mawawala ng pag-asa.
<laughs> Maubos mo rin ba to? <laughs> Ang galing na. Oh. Ya, alam na ni Kahaw yung diskarte. Kasi ayan na may bato, yung batong yun lalagyan mo ng pinakatali yung sa atin yung ginagamit sa simbahan, yung palaspas. Pero di ba matibay yun? Or di ko alam kung anong, no, palaspas yan, no, palaspas.
Nasaan na ang palaspa?
Tugulik, palaspas yun eh, no. <laughs>
Palas pa,
Tatali, tas si halo. <laughs> Yan ang palaspas.
Para kita no.
Yan na, tinatali sa bato.
<laughs> Hindi, kaya ako nakahuli.
<laughs> Alisin yun, sabi.
Sing yan demonyong yan.
<laughs> Yan ang diskarte, oh. Oh. Ito, tali sa bato, tapos ihuhulog yan. Pag ay lumapat na doon sa ilalim, babaltakin na yan na Raymar, o unti-unti na yan. At Isilia. Laki no, pag sa ganyan niya pala malalaki na, tugilig na.
Ano na to ay hindi na gusto.
Ha?
Dami sa ano.
At Isilia, aba.
Burara ay nagpasigla.
Aba, si Buddy Tubal naman ang dumali. Oh, oh. Oh. Yan, yan. Op, op.
Ro, ro, ro.
Oh.
Roll, BTR.
Oh, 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 ya, laki.
Lo.
Oy, kanuping.
Galing na. Kanuping. Papain naman pala ito.
Pa, si Kaipit. Dalawang kanuping naman. Na, kanuping na, oh.
Kanuping.
Itinapo.
Maganda pala dili.
Sino ba yan?
May isda nga dito sa area na. Lagyan ulit natin ng yelo itong pain natin na pusit. Kasi baka mamula yan. Yan oh. Kailangan talaga alagaan mo yan sa yelo. Kasi unti na yung yelo natin. Yung yelo natin, ice cube.
Binakular pa ba nila?
Okay, ano, kalate. Ano, re, isang sako na, yung isang sako talate.
Iya, ayun ito na.
Aba. Ito. Oh, may mangga pa yun, partida pa yun.
Dito pa yun, oh, bumitaw.
Oh, din eh. Ari naman. Ari. Hindi, ari, itaas-taas mo.
Muna may dalang bato.
Ya, igarni mo, ari.
Hindi mo na iaangat.
Huwag mo lang iakot, ipit mo lang ganyan. Tanggal. Wala kaya maipit.
Are. Meron na.
Konting ipit na tanggal.
Ilalim mo. Dari, dari, dari. Talak, takpe.
Ah, naad pa. Oras ang bata na. Pipit kita mo na konti.
Takpe, takpe. Tapos ito naman kabila. Lalagyan natin. Ito, takpe. Alam mo. Yan, okay na. Para fresh na fresh pa rin yung pusit.
Lubat na pala cellphone ko.
Oh.
Lubat na. Pinacharge na.
Right.
Para mambak na. Para mag-guide na.
Yun. At kisilyo. Ah! Wow! Ah! Wow! Ah! Woo! Grabe, ang init. Laot nito. Ito na yung pinaka ano, Mindoro, Lubang Island. Yung Simubang doon pa sa pinaka laot. Right. Hahuli na naman. Woo! Ito oh. Woo! Lamig. Oh, iba talaga kaso. Marami nagsasabi, may shark daw dito. Kaya delikado rin. Laki.
Ano naman? Huli naman si Tubal. Madami na natin.
Laki.
Miguel, doon ka sa kabila, ah.
Bitilya.
Cecilia.
Tilya na naman, oh.
Aba, kanuping.
Wow.
Bitilya.
Kanuping. Kanuping.
Alright. Yan at dire-diretso ang higita namin dito sa oras na ito mga katakbo. Yan.
Saan tayo? Nung tatamaan ng
Ha? Patatamain ng Sampiro sa Lubang.
Kalubang.
Yan. Sa baka mag-comment po kayo yan. Dito po kami sa spot na ito. Yan.
Jeb, huwag ka na muna umihi.
Ah, si Kaipit.
Pangilip isa.
Jeb, huwag ka muna umihi.
<laughs> Wala akong sigarilyo.
Uy!
Ah, sabi wala nga. Oh, apa. Ang laki.
Meron! Nakadali na naman si Paipe.
Si Tilias.
Ito ba?
Tilias.
Butilya.
Ang laki, ang laki. Yan, yan, yan. Tingnan natin si Kaipit.
Oh, dalawa na naman! Ay, sila.
Apa, dalawa na naman ang kay Kaipit.
Ay, alangan, alangan. Nabawi.
<laughs> Dalawa.
Nabawi, oh.
Oh. Dalawa. Alright. Alright. Yun na, magkasama si Buddy Tubal ngayon, no. At saka si Idol. Yan yung area nila, yung pain ay pusit si Lobster King at saka si Kabugoy. Si Kuya Michael, sila naman yung magkakasama doon sa pamalalaki. So ang iba na dito si Kuya Obed, si Tugilig, si Matepo, si Kahaw, Maroy Wesley. Yan. Dito tayo.
Martilyo.
Wow, huli. Wow, huli Buddy Tubal. So, alright, alright. <laughs> Ano na, isakay na natin yung mga gamit ni Idol. Sana makarami ng huli. Anong gagawin ni Matepo, magsasayang yata siya. Aba! Meron din eh, meron din. Si Kaipit, oh, ilan yan? Dalawa, isa. Aba, isa, isa. Uy! Burara! Burara, burara, oh. Tagal, ang tagal matanggal ni Kaipit. <laughs> Burara. Oh. Di na iyo, kanuping.
Ano pa eh?
Ano, kanuping. Sarap ito, sigang at prito.
Nalagutan?
Nalagutan po yan. <laughs> Si Kahaw, ano Kahaw? Ikaw?
Ano yun? Ito mo.
Aba, aray ang huli ni Kahaw. Aba, maganda rin na ariyan na riyan, nalagutan din.
Yung pangwala ng kabuloy na.
Oo nga yun, nandun sa pula, punong-puno yun. Sa,
Tangganan yun.
hindi na eh, sa planggana, ay, ay, sa planggana, oh.
Ang dami na yan. Marami na yan.
Oh, yan oh. Aba.
Oh, meron pa rito.
Oh, meron pa rin doon.
Oh, meron pa dito.
Kahit saan po kayo lumingon din eh, meron oh.
Kahit saan kayo lumingon. Talagang kahit saan, meron.
Aba. Oh.
Yan, tayo na mag-outro na.
Laki. <laughs> Grabe, lalaki. Baba.
Isa.
Tama na. Nahigit na naman si pare Wesley. Oy.
Tandaan niyo lang po ang balabatuan, pakakapitin sa ibabaw ng lubang.
Asan? <laughs> Oy, oy. Yeah, malapit na. Nakikita ko na, natatanaw ko na. Natatanaw ko na. <laughs> Oh.
Lagutan, lagutan.
Ikaw, ikaw. Lalagutan din.
Oo, tanungin mo.
Ha? Awa, tanawin daw ang kay Kaipit din. <laughs> Kay Kaipit, tanawin din daw. Tingnan, tingnan.
Oh, tingnan mo, maigi.
Tingnan.
Mwah.
<laughs> Tingnan ang pruweba,
Pruweba, pruweba.
Pruweba.
tingnan, tingnan.
Mwah.
<laughs> Ah. Tingnan natin, tingnan natin.
Dalawa.
Dalawa, dalawa. Aba.
Tatlo yata.
Aba, aba, Cecilia, pula, pula. Pula, Cecilia.
Cecilia.
Wow, Cecilia. Si Kahaw, si Kahaw, naitaas na ba ni Kahaw? Oh, <laughs> kay Kahaw, kay Kahaw.
Bukas ba kita?
Ay, nagpapain na. Wala yun, ha. Wala. <laughs>
Wala nang pain eh.
Aba ba, parang si Fernando po pala.
Ano, nagpapauna lang.
Nagpapauna lamang.
Pero tingnan mo naman.
Aba ba, meron na naman. <laughs> Ba, ano, Kahaw. Aba, si Kahaw, meron din.
Oh.
Aba, nagpapauna.
Bibilisan ko na.
Aba, ba, aba. Oy, burara! Oy! <laughs> Malupit, malupit talaga si Kaipit. Oh, si Kahaw, si Kahaw naman. Punta tayo dito kay Kahaw.
Ang pain.
Kay Kahaw, kay Kahaw, iyo, busapain. Kay Kahaw, kay Kahaw. Tingnan natin si Kahaw. Yayang.
Ano?
Ano ba yan? Ano isda yan?
Aba! Kanuping! Kanuping, ano dali ni Kahaw? Malupit talaga si Kahaw. Oh, aba! Ang galing, ang lupit.
Alright.
Yun! Wala pa rin, ha, Tugilig. Ikaw naman eh.
Nakagulat ka naman eh.
Nakakagulat si Tugilig, no?
Uy, ako napapa... Uy!
<laughs> Oh, buhay na buhay, fresh na fresh yun, oh.
Napapa... Ah!
Tayo naman, habang will sila yun nga, naisakay na natin yung mga kitang nila, idol, i-area sa kanina Lobster King. Babanlaw naman tayo dito kahit yung tabang. Para lang yung alat sa katawan mawala. Sobrang kati kasi pag puro ano, alat ang katawan mo tapos tutulog. Yan o, nagdala tayo ng isa Wilkins. Pero kukunti na. <laughs> Unti-unti lang tayo. Pero nahigit si Kahaw, nahigit si Kahaw, nahigit si Kahaw, nahigit. Meron niya, nasaan na Kahaw? Ay, nagsapi.
Meron din ako isa eh, sa dulo.
Ayun, oh, tigisa pala, oh. Wow.
Malupit, si Kahaw talaga, malupit. Iyo, meron din pare. Ay, iyo, meron din huli. Ha?
Yesterday from yesterday.
Batigisan dalawa oh, nagpanapi sila.
Pare.
Galing. Galing, galing. Oh, are naman. Pare Wesley, meron din daw are.
Dandahanin mo.
Wow, meron din.
Yo, magtay!
Bagteng, bagteng.
Yo, magtay!
Yo, bagteng, bagteng.
Yung bagteng, bagteng, dito tayo kay
Yon.
Magtay!
Tugilig.
Dito!
Yo, dali!
Bagteng.
Dito! Bakting dito!
Bagtay!
Bagteng, bagteng. Ano ba Tugilig? Bagteng.
Bakting!
Aba, bagting.
Opa!
Pating daw, pating!
Tingnan natin. <laughs> Bagting, bagting, bagting. Tingnan natin.
No, mabuti.
Ba, parang malaki are.
Meron yan, burara lang yan. <laughs>
<laughs> Yun! Burara! Oy!
Tagko!
<laughs> Hago. Lapit, lapit.
Sa, ano, bibidyohan kita, dali.
Ayan. Abot lang natin itong spark. Aba, parang malaki ata rin kayo, Obet. Hindi.
Suot ka raw ng ano.
Ha?
Magsuot ka raw.
Ah.
Hindi.
Okay. Okay.
Teka, may bag ata. Ah, kaya bag!
Hindi, magsuot ng ano.
<sighs> Alright. Ayun. <laughs> Bumalik si na idol. Kailangan ng spark plug. Nagluloko yung makina. Yan. At dire-diretso pa rin yung pag-ano natin.
Ay, left jacket dan. Bakit dan?
Alin? Alin, aray.
Ya.
Ah, oh, dali. Ay, life jacket ni idol. Aba, sumabit. Ah.
Kinuha na, kinukuha na.
Ah.
Sumabit, sumabit lang yung ano.
Sumabit, sumabit lang ang belt.
Sa pa daw, pare.
Isa pa. Isa pa, isa pa. Ah, si paring Tubal. Isa pa, isa pa. Yun.
Kakahuli pare.
Nakahuli pala eh, nakakahuli.
Aw.
Ayun, sari, sari, nakapa.
Paipit. Ang laki!
Hello, laki!
Ang laki ng bayag mo!
<laughs> Yun na.
Alpas yata.
Alpas ba?
Alpas.
Ay.
Alright! Joke, joke, joke!
Alright. <laughs> Apa, burara na naman. Press na press, burara. Burara, burara. Ano, kay Kaipit?
Kaipit!
Ha?
Nahigit lang.
Nahigit lamang. Nahigit lang si Kaipit. Ibis muna tayo.
Ano naman eh? Oh.
Ayun, yun oh.
Oh, oh, oh.
Nahigit oh. Aba.
Matalsik ang pain.
Oh, press na press eh.
Pag-shoot na tayo, bihis na tayo. Right. Mahigit, mahigit na yan, mahigit na. Ano? Aba, meron din. Ay, nahigit din para gusto oh. Ah. Yun. Tanggal. Yan, nahigit daw. Tanggalin ang sapi. Tanggalin ang sapi. Ano, wala.
Wala.
Ay, nagsapi lang pala. Jok-jok pala.
Pala yun.
Oh, dito, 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 oh.
Yo, oh.
Yo, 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 yo. Ay, kitigilig. Ere, are, are. Baka tunay, are. Baka tunay.
Oh, dito, oh, dito, dito, oh.
Tunay, tunay ito.
Tunay ito, tunay. <laughs>
Tingnan, tingnan, tingnan.
Lula, operator, oh.
Oh.
Dito, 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 oh.
Oh. Baka tunay ito, baka tunay.
Oh, dito, dito.
Yan na.
Itutok mo na dyan. <laughs>
Peke, peke.
Tingnan na kung tunay, tingnan, tingnan, tingnan.
Oh, tunay yan, tunay.
Aba, tunay nga.
Asa na yan? <laughs>
Oh. <laughs> Burara, burara nga.
Uy, peke.
Tunay, tunay nga.
Tunay, tunay lang.
Peke.
Peke, peke.
Yun oh.
Oh, meron na.
<laughs> Yun.
Salungok, salungok, gutom na gutom.
Uy, peke.
One down.
Alright. Meron din? Neymar? Wala. Peke. Yun, nahigit si Kahaw. Aba, aba, aba. Oh, ang cute ah. Yan, yan. Nahigit si Kahaw. Nahigit, nahigit. Op, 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 op.
Oh, dito rin.
Oh.
Ba, meron din doon si Tugulig. Oh, kay Kahaw muna, kay Kahaw, kay Kahaw. Titingnan.
Dito, dito mo dalhin dito.
Oy! Yun, si Kahaw!
Lakad na doon, lakad na, lakad na.
Oh, tingnan, tingnan dito.
Oh, dito, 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 dito.
Dito, dito tayo kay Tugulig naman.
Naman. Woo!
Kay Tugulig. Aba ba?
Tuko muli.
Oh, tutok ulit natin, tutok ito.
<laughs> Nasa na? Kita ko na, kita ko na.
Oy, oy, kita ko na, nasa ilalim! Nasa ilalim, burara! <laughs> Woo! Mahigit, mahigit. Maganda itong ispa talaga na natayuan natin.
Spot na yan. Eh, oh.
Nga, hindi tayo magkaintindihan yun. Sa kay Kahaw, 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 oh!
Oh, oh. Dito na, dito na, dito na, no.
Oh, are, are. Oy! Sunod-sunod na. Sunod-sunod na to. Nahigit, nahigit na sila. Ay, hindi tayo magkaintindihan. Oh, ikaw, ikaw. <laughs> Aray ko.
Tara, magkakape muna.
Oh, mahigit, mahigit, mahigit oh.
Yo, yo!
Oh,
Oy!
Wow!
oy, oy.
Oy! Oy!
Aba, nahigit na rin, nahigit si Bara Wesley.
Na.
Oh. Oh, aba, nahigit. Yan na, yan na.
Mahaba pa, mahaba pa.
Ano kaya isda to? Ano kaya isda ito? Mahaba-haba pa ang hilahan. Mahaba-haba pa ang hilahan. Isda, isda, isda. Yan na, yan na, malapit na, malapit, malapit na. Malapit na, malapit na.
Ay, siya. It's a prank pala yun.
Ay, it's a prank! <laughs> Oh, are na, nahigit na.
Ba't ganyan nalalaban?
Nalalaban, nalalaban, nalalaban na rin.
Nawala, nawala.
Teka, teka, teka.
Yun.
Yo, si Kaipit meron din doon.
Ba't kayo nawawala? Nalalaban? Nalalaban, sabi. Nalalaban!
Ay! Woo!
<laughs> Malupit, malupit. Andito na ba si Kaibit? Andito si Kaibit. Pinandar natin generator. Woo! Nali tayo nakuha ng clip. Ano? Ah! <laughs> Apa, malupit. Oh, oh, oh. Wow, press na press. Yun oh. Ha? Yun. Oh.
Ano na, nakapasok na.
Oh, bila. <laughs> Nalate tayo. Nahigit si Pare Wesley. Yan. Oh, burara na naman.
Aray, pang-4 na kilo na ito.
<laughs> Burara, burara na naman. Dito lang niya mga katakbo no, sa may bakas kabayo. Dito nga sa sinamahan kami dito ni Tugilig. Pero alam din ito ni na Paring Dagol. Dito din si Tugilig nagtataw-taw.
Meron na, meron na, meron na, meron na.
So pag sa Simo Bank, bihira, bihira tayo makahuli ng ganito sa hulog. Yan oh. Oh, di ba yan pang-ulam na namin niya mamaya. Tapos ito pa. Oh, para nag-arya ka na rin ng kitang oh. Mga singgilan lang po yan na kawil. Dito lang kung tawagin sa amin po dito hulog. Oh, naihigit na naman oh. Yan oh, si Kaipit oh. Mano-mano po yan oh. Hindi po kagaya po yan ng kitang. Oh, mano-mano yan. Wow. Oh, press na press pa. Yan oh, may malunggay na oh. Tapos press na press yun na huli natin na isda. Yan, sarap yan sa bawan or magpirito ka. Lagyan mo lang niya ng luya. Oh, napakasarap iba pag press na press talaga yung isda. Oh, aba yesterday. Oh, tingnan nyo. Wow. Oh, buhay na buhay po yan. Galing, malupit, malupit. Yan, nahigit si Pare Wesley. Oy! Cecilia! Asaan ka? Ate Celia! Ay! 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 Si Tugulig! Si Tugulig nandito! Nahigit, nahigit din si Tugulig! Nahigit, nahigit, nahigit! Ariko, ariko, hagila tayo madulas! Itutok mo! Yun! Yun! Wow! Kanuping! Kanuping, kanuping. Nahigit na naman sila, oh, grabe oh. Oy! Meron din dyan, oh. Nasaan, nasaan? Wow, oh, nakikita naman doon si Pare Wesley, oh. Iba talaga, din eh. Kay Tugulig. Oh, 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 ay, burara, burara. <laughs> Burara, burara. Burara, malupit talaga. Ang ganda talaga dito sa spot na ito. Press na press talaga ang may ulam. Ano, matay po, banat na rin. <laughs> Banat na rin. <laughs> Ya. Ya, meron. Meron, malaki. Malaki, malaki yata.
Oh, Cecilia.
Aba, Cecilia, Cecilia. Wow, wow.
Oh, Cecilia, lumapit ka.
Yung Nakikita na, nakikita na.
Oh, isa-isa lang.
Oh! Eh, oy!
Oh, isa-isa lang.
Isa-isa lang!
Oh, isa-isa lang.
Aba, tatlo!
Aba, oh, isa-isa lang.
Wow, grabe, oh.
Oh, isa-isa lang.
Grabe, tatlo.
Oh, isa-isa lang.
Ah.
Isa-isa lang.
Oh, wow. Oy, thumbnail, thumbnail, thumbnail.
Teka, teka, teka.
Thumbnail, thumbnail. Wow! <laughs> Uy.
Isa-isa lang, isa-isa lang, isa-isa.
Tatlo. <laughs> Oh, ayan na naman. <laughs> Dali ito gilig, Raymar, ha?
Ayan.
Oo. Ay, dalawa! Apa, dalawa, dalawa, dalawa. Oh! <laughs> Ano ka haw? Ano ka haw? Ayan na naman, ah. Ayan na naman, ah.
Hindi nga pare, sabi tayo din eh.
Ha?
Pare.
Ano ba? Meron ba? Oh!
Sumabit niya, sumabit.
<laughs> Sabi ang dalawa. Ah, sabi. Oh, ha? Oo.
Tay, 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 tay.
Kay Pare Wesley, tatlong kawil yan ang gamit niya.
Apat, apat ang akin, apat.
Bali, apat.
Para pag nahigit kalahating kilo agad.
<laughs> Yun. Alright yung mga katakbo, at magpapahinga muna tayo yung. Maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa Team USA, Kasangga Foundation, Planet Sober, sa mga silent viewer, Luzon, Visayas, Mindanao. At yan, thank you so much. Bye-bye. I love you all.